Kanyang pamilya. Ngayon, meron akong gustong isang pag-usapan rin natin. Ito namang si Pulong, di ba? So si Pulong na nag-viral. Okay? Pulong na nag-viral. So gusto ko lang ding paalala sa inyo. Ito, teka, one second. Okay, so good morning po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Hindi ba't nag-viral itong si Congressman Pulong Duterte kung saan meron siyang inupakan na bugaw? Ayan. To. Pero alam niyo ba, bago po yan, nasangkot na din siya sa isang gulo nung panahon na kongresista pa ang kanyang tatay. That was 1998 hanggang year 2001. Ito si Digong. So makikita niyo yan, ang pruweba dyan, sa artikulo ng Rappler na ang title po, How Did Rodrigo Duterte Fare as a Congressman? Yan. Now, doon sa latter part ng artikulo na yan, makikita niyo ho doon sa resignation plan noong early 1999 ay si Digong ho ay nag-submit ng resignation letter kay Manny Villar. Okay, yun ang House Speaker at the time. No, sila yung nag-impeach kay Erap. Yung kanyang staff dati, si Pat May Ruivivar, ang nagbanggit nito na si Pulong ay nasangkot po sa isang insidente na kung saan ginulpi niya yung hotel security guard. Okay? Ngayon, nung nalaman po ng tatay niya yung insidente na yan, eh, sabi niya, well, he must face the consequences of his actions and the guard should file charges. Sabi niya, yung, hayaan niyo siya, harapin niya yung mga consequences ng kanyang ginawa. At yung gwardiya dapat magsampa ng kaso. Kaya lang yung gwardiya po, hindi na ho nagsampa ng kaso. Okay? Yun yung isang insidenteng nakasangkutan naman ito ni Paulo, ni Pulong. Ngayon, eto naman po yung nangyari. Hindi ba't kumalat yung isang video at kung saan naman kita ron sa video yung may hawak siyang patalim at in-headbutt niya etong lalaki, itong bugaw. Diba? Ngayon, ang palusot na naman po niya dyan ay isang fraud lang daw po yung video na yon. O, hindi po niya itinanggi, hindi rin po niya inamin. Okay? Doon sa kanyang sagot. O. Ito ho yung video.
Ang nais nila isigaw ang nadarama.
Pilipinas, muling magsama-sama.
Ganda pa ng tugtog, ah. Ayan, oh. Oh, sabi diyan eh, ano yan? Fuck, may ano. <laughs> Ay, shit, may tugtog. Kakainis naman. Okay, so eto ho mga kapatid, yung video na kung saan eh, yung nag-viral kahapon, di ba?
Isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama.
Grabe, no? Aataduhin na lang eh. Sasaksakin na lang ng ganun eh. Tapos kahapon, nung nandun kami sa Alyansa, isang kasama namin nagpakita sa akin ng video na yung nakafocus talaga, naka-zoom, yung kutsilyo binabaliktad niya. No? Kasi yung talim nandito eh. No? Ngayon, binabaliktad niya. No? Lakas ng loob, ano? Ganun-ganun lang. May isa pa ako napanood na video niyan. Galing sila ng second floor. Tapos may mga bodyguard siyang kasama na bumaba sila. At yun na nga, yung mataba na yan, yung lalaki, yung bugaw, eh inupakan niya.
Pilipinas, Duterte pa rin
Dapat ang kanta, ang lyrics nun, ano eh, Pilipinas, Duterte pa more, no?
ang tunay na
Tingnan yung mga staff nila dyan, no? Sa Hearsay bar, di ba? Parang wala lang nangyayari. Wala man lang lingon-lingon. Ano to, sanay na sila? No?
nagmamahal sa atin.
Siyempre, malamang sumisigaw dyan si Pulong. Ayun, pinalis sila.
Laban niya ay
Alis muna kayo, may kakatayin kami.
laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Di ba? Pinaalis na lahat, oh.
Inang bayang minamahal,
Alam niyo, yung mga nakikita dapat dyan ng mga bodyguards dyan, kung yan po ay mga sundalo o mga pulis, dapat yung mga yan ay i-recall. Di ba? Hindi naman kasi porket eh, kayo ay mga bodyguards at nakikita ninyo yung inyong binabantayan, di ba, na hindi nyo naman amo, eh may ginagawa ng mali, kayo nakaprotekta pa rin. Di ba? Dapat nga pagka mali gagawin ng amo nung binabantayan nyo na hindi nyo naman amo. Di ba? Dapat hulihin nyo eh. Dapat kayo nang umaresto kaagad eh. Kasi caught in the act yan eh. Yun nga yung laging isinisigaw ni dating Pangulong Duterte na inaakusahan niya si PBBM, di ba, na nag-DD.
Oh, sinasabi niya lagi, kayo, alam ninyo yang mga sundalo kayo dyan sa Malacanang, di ba? I-correct ninyo ang mali. Yun po yung ibig sabihin doon, yung sinasabi ko. Oh, pag nakikita niyo yung mali, kayo na ang dumampot. Ganon. Yan sinasabi niya. Oh.
Lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita.
Humiheadbutt eh.
Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte
Di ba? Patalim na patalim talaga yung hawak. Kahapon, di ako makapaniwala. Ang sabi ko pa nga, baka naman yan yung yung bumabalik-balik yung talim, peke. Sabi ko pa. Langaya. Totoo pala nung nakita ko na yung complaint affidavit.
pa rin ang tunay na nagmamahal sa
Ayan, oh. So ano ho ang gusto na namang palitawin dito, 'di ba, ng mga supporters nila? Ito ay tanim kaso daw to eh. <laughs> Tanim kaso daw po 'yan. Yang nakita ninyong video na 'yan. So hindi po totoong si Pulong 'yan. Yan daw po inimbentong kaso lamang. Correct, Geoffrey, nagsampa ng kaso eh. 'Di ba? Nagsampa ng kaso. Oh. Ang tanong, paano at bakit na yan? Ang tanong, paano at bakit kaya lumabas ang video na yan? Eh yung pub na yan ay pag-aari daw ni Charlie Tan na kaibigan ni Pulong. Diba? Yun ang magandang tanong. Pero may nakita rin akong isang video, I believe that's from the Manila Times, ang nakalagay doon from DOJ. So ibig sabihin po, eh, maaaring itong complainant ang nagpakalat na ng video na yan. O baka naman, taga-DOJ ang nagkalat ng video na yan. Pero ganun pa man, di ba? Ano eh, hindi nga dapat na question kung paano nagkaroon ng video, paano kumalat yung video. Kasi yung lugar, meron itong built-in CCTV. Tsaka yung lugar, yung venue, eh, kitang-kita yung itsura, yun na yun eh. Di ba? Oh, ito, oh. Grabe, no?
So, eto nga yung balita nung Daily Tribune. Oh. Sabi diyan, Pulong Duterte charged over alleged drunken assault in Davao Bar. Ayan. So, patong-patong na mga kaso po ang isinampa laban sa kanya sa insidenteng nangyari doon ho sa Barangay Obrero noong February 23, 2025. So, ang tanong, bakit ngayon ka lang nagsampa ng kaso? Eh, sinagot rin po niya yan dyan. So, nagsampa ho ng kaso, 37 years old, si Christone John Patria E. Moreno. Also known as Christone John Patriarca. Residente ng Panacan, Davao City. Nag-submit ng sworn statement sa CIDG at saka sa Office of the City Prosecutor. And then the charges, docketed, blah, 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 violations ng less serious physical injuries, okay, and articles 2A to grave threats. Totoo pong may grave threats doon kasi nga, yung pag, siyempre, binabanta-bantaan niya yan. Diba? Meron siyang hawak na patalim. Oh, dinodro niya pa at ibinaamba niya. Diba? Inaano nga niya sa katawan ng tao eh. Kaya lang, without the intention to inflict harm. Kundi para ibully lang talaga. Diba? Patriarca claimed that Duterte physically assaulted and attempted to stab him with a knife inside the Hearsay Gastropub bar following a dispute involving payment to a group of women had allegedly arranged for a private gathering at the request of Pulong and their mutual acquaintance, businessman Charlie Tan. Oh my God! Mga kaibigan ni Digong, ano? Sikat na sikat. Ah? Oh, eto ho yung sworn statement ng tao. Yan. Abe, JDB, nakita ko yung bugaw daw ay kasama na ni Ninyo. Ay, ganun? Kasama na ni Ninyo. O di malamang nga. Alam na natin kung paano nag-leak yan. Okay? O. Kasi si Nino ay 2015 pa lang. Kilala na yan dyan sa Davao. Dahil isa sa mga PR yan ni dating Pangulong Duterte. O, eto, pagbulay-bulayan natin. Hanip eh, no? Pagbulay-bulayan. So sabi rito, mga tanong, pwede mo bang sabihin ang iyong tunay na pangalan, blah, blah, blah. Okay, so kulang-kulang ito. Redacted copy ito. Bakit nandito kayo sa aming tanggapan? Nandito po ako sa inyong tanggapan para magsampa ng kaukulang reklamo laban sa taong nanakit at tangkang pagpatay sa akin. Sabi, siya po, Sir Paulo Pulong Zimmerman Duterte, nasa hustong edad, lalaki, kasalukuyang congressman ng 1st District ng Davao City. Kilala ko po siya dahil isa siya sa mga maimpluwensyang tao din sa Davao City. Mas lalo ko po siyang nakilala dahil kay Yung business partner niya, kapag tinatawagan ako ni Toot na magdala ng mga chika babes na nagkakataon na nandoon si Paolo. Noong 2024, ang una naming pagkikita ni Paolo Duterte nang tinawagan ako ni Toot, diba? May Charlie Tan yun, na magdala ako ng 6 na chika babes na babae sa kanya. Sa kung saan ito ay pag-aari, so yung ano yun, yung bar. Ano, bahay yan eh. Nabasa ko bahay yan eh, ng kaibigan nila. Tapos, ang ginawa nila, umalis sila doon, sabi rito, at doon ay nag-inuman kami, and then blank, at ipinakita niya ako kay Paolo Duterte, at marami na din beses kaming nagsama. And then, nina Toot, and then Paolo. Sabi, gaano kadalas po kausap ni Paolo? Gaano kadalas mo kausap si Paolo? Every time natatawagan ako ni blank, doon kami nag-uusap ni Paolo Duterte at lagi niya sa akin sinasabi, palapitin mo sa akin lahat ng maganda. <laughs> Lahat ng babae na dala mo. Grabe. Oh, si Toot po ay isang businessman at siya rin ang blank na kung saan doon kami unang nagkita ni Paolo Duterte. Diba? So nagsimula raw po sila. Sabi, kailan kayo unang nagkita? 2019. Oh, presidente pa tatay niya, si Digong. Ang una naming pagkikita dahil tumawag sa akin ang kaibigan ko kasi si Toot ay naghahanap ng babae. Kaya dinalhan ko siya doon sa kanyang bahay. Para sa mga babaeng dinadala mo sa kanila? Diyos ko, ano ba gagawin ng mga yun? <laughs> Para po maging ka-table nila. Yun naman pala. Yun naman pala ka-table. Habang nag-iinuman ang kanilang katalik. Ay, yun naman pala. Okay, paano nakilala? Paano mo nakilala si, ano yun, yung kaibigan yun? Diba? Pinakilala po sa akin ng aking kaibigan, kaya doon ay naging magkaibigan kami. Okay, so ito pa. Nabanggit mo na may nangyaring pananakit sa'yo. Saan at kailan naman ito nangyari?